Yon mga kamisteri, so good morning, good morning. Happy Saturday mga kamisteri. So ngayong umaga parang medyo maulan sa Quezon City, maambon din dito, ganun din. No? Ang kapaligiran mga kamisteri, madulas ang kalye, kaya keep safe, ride safe, drive safe sa ating mga kamisteri. Diyan lagi kami nag-breakfast patuwing magbabatangas kami mga kamisteri. Now sabi ni Lolo, doon naman kami sa Chowking. So Chowking kami ngayon mga kamisteri. Oh. Yun, ingat-ingat tayo mga kamisteri. Ngayon medyo na-wash out na ang smog sa Metro Manila kasi no nasa Skyway kami. Maliwanag na ang kalangitan, nakikita na namin ang building, di kagaya kahapon. Zero visibility sa taas. Yun, alright. So ano kaya in order nila? Sabi ko kasi magpa-parking ako. Doon na lang. Walang break pa sa ano. So Jollibee na kami uli. Okay, alright. So madulas ang kalye mga kamisteri. So ingat-ingat kasi may napabalitang aksidente sa Sumulong Highway sa Antipolo kaninang mga bandang alas 5 pasado. Isang expander na Mitsubishi ang umararo sa mga nakaparadang tricycle at mga motor. Yun. Alright, so Jollibee kami. Jollibee. Pag Jollibee, ano na lang kami. Yun. Alright. Ride safe, keep safe mga kamisteri. So breakfast muna kami ngayon. Alright. Ngayon Saturday, so puno parehas saka sa Chowking yata ay puno din masyado. So swerte kami at meron sa lagi namin napupwesto ay 100. Alright, good morning mga kamiseri. Yun mga kamiseri, so good morning. So nandito na kami sa Malvar, mukhang sumunod sa amin. Yun, no? Maulap, so umaambon. Naghahalo sila ng pamplastering. Tapos yun, kinakabit na yung gate mga kamiseri, tinanggal na yung luma. Yung frame ano na. So yun. So magano kasi sila dito mga kamiseri ng driveway. Tapos yun, may naghahakot na doon ng basura. Yun. Alright, so yun, plastering. Sigurado lugaw yung plastering nyo. Yan o.
Saan tubigan?
Ha?
Saan tubigan?
Hindi. Parang di malugaw yan oh. Lagay ka ng tusok ka dalawang poste dyan oh, yung tolda. Yung tolda. Bubuhatin natin kaya to. Para may ano doon.
Butas naman yan eh.
Ha?
Butas. Yan lang kalahati dyan eh.
Pero pwede pa yan dito. Mga kamisteri, so i-spot na yung kalahati. Inaalay na nila mga kamisteri. Yun. Right, so update update tayo mamaya. Sana tumigil ang ulan kasi meron din tayong pa-plastering doon sa likod. Sasabay tayo dito sa harap. Ito na may halo. Ano na yan? Bistay yan? Bistay. Ayun, tamang-tama sana. Kuha tayo ng hakot tayong balde-balde mamaya. <clears throat> Alright, so pakita ko sa inyo yung ating pa-plasteringan doon sa likod. Nilinisan ko na yan kahapon mga kamisteri. Yon, tara mga kamisteri. Pakita ko sa inyo yung pa-plasteringan ko ngayon Sabado. Sana gumanda ang panahon para matapos na to. Para kasi kung papagawa pa ni Lolo yan, papaplasteringan pa, magbabayad pa siya. So kaya naman natin gawin habang nandito tayo, eh para makamenos din kahit papaano. Yan ang mga kamisteri. So yan, nagkabutas-butas na kasi yung ano. So kailangan natin plasteringan para magdagdag tibay siya mga kamisteri. Nilinis ko na yung kahapon. So para maging kapares na nyo na sa ibabaw na yan. Kasi kung papaplasteringan pa yan, sisingilin pa dyan mga 1,500 to 2,000 ang ano niyan, labor niyan. Yun. So tayo na lang gagawa. Sana hindi umulan. Kasi kung uulan yung mga kamisteri, hindi rin natin mapaplasteringan yan dahil mawawash out lang. So sayang materials natin. Okay, alright. So iuwi ko rin pala yung mga ibang gamit ko dito like grinder tsaka barena. Kasi may gagawin tayo sa linggo. Gagawa tayo ng pintuan doon sa likod ko sa may laundry area mga kamisteri. Okay, alright. So good morning. Keep safe, ride safe, drive safe mga kamisteri kasi maulan. Madulas ang kalye. Ingat-ingat sa mga bumabiyahe at bumabakbak dyan na kapwa ko rider. Alright, so ngayon 4 wheels muna tayo. Alright. Yun, kamisteri, mga pasado alas 6 na. So na break time na kami. Coffee break. So pakita ko sa inyo nagawa natin. So naninibago na tayo mga kamisteri mag plastering kasi mga siguro more than 5 years na kung di nga pag ano ng plaster. So nangangalay ang kamay natin. Umulan kasi. Si ulan, basa.
Buti na lamang eh, may ceiling dyan mga kamisteri. Kaya okay dito na tira natin yan, oh. Pinapala muna natin yung mga malalalim. Yun, parang kumapit, matuyo, hindi mapwersa. So dito dahil nasa gilid mga kamisteri yan, binuli na natin. Yun, oh, nabuli na natin, pinantay na natin dyan. So pag natuyo yan, bagay na. Yun, oh. Yun, alright. Mga kiskisan pala, malinisan natin yung poste mamaya mga kamisteri. Yun, may konting halo tayo, tatapal na lang natin doon. Yun. So, copy muna. Yun. So, kung hindi man matapos natin ngayon, sa Monday na natin ituloy mga kamisteri. So, kikiskisin ko na lang yun para pagpahid natin sa Monday na manipis, eh, ayos na. Okay, right. So, at least natapalan na natin yung mga malalalim. Yun, alright. Maulan kasi mga kamisteri, kaya hindi makapagtuloy. Tingnan natin mamayang tanghali. Baka uminit eh, makapaghalo pa sila. Okay, alright. So, coffee break. Melch Teryoso Official. So, please subscribe and click ang notification bell para ma-notify po kayo sa ating mga upcoming uploaded sari-saring video uploaded natin. Okay, alright. So, good morning. Happy Saturday. Yon mga kamisri, so update tayo. So hindi natin natapos kasi palabas-labas tayo, bili tayong materyales, punta ng bangko. So kaya na natin natapos natin, no. Yun, no, tsaka to. So balikan na lang natin sa Lunes yan. Yung natira natin na kaunti. Yun. Balikan na lang natin sa Lunes yan mga kamisteri. Yun, alright. So tapos siguro sa isang araw, yun o, ito nga kamisteri, ayusin natin to kasi nababakbak na rin. Yan ang tirahin natin sa sunod na araw dito. Yun o, ayusin natin yan. Repair, repair. Tapos doon, ayusin natin hanggang doon na.
Hanggang dito na mga kamistery. Yun, okay, alright. So grabe pala mga kamistery ang bahang nangyari sa Manila dahil napakalakas ng ulan. So nakikita ko lang sa Facebook at Messenger yung mga sinesend nila na status. So sana pag-uwi natin mamaya, pag-uwi namin, eh hindi na ganun. So siyempre expected na Saturday traffic. Yon, alright. So isa tapusin. Okay, alright. Mamaya mga kamistery kasi uwi tayo ng Cavite. Alright. Yun mga kamistery, so nagre-ready na kami, pauwi na kami ng Quezon City mga kamistery. Good luck sa amin ngayong Sabado. Sana hindi ganong matraffic kasi maulan ng Manila. Hello, yun. Ayan na yung gate. Yun. So naikabit naman na, nai-spot na. So tatalian na lang nila ng alambre yan. Yun. Alright. So nandun pa yung dalawa. Tinatapos na nila yung ano ng halo. Ay si Lolo. Yun. Alright, so good luck sa amin. Ride safe, keep safe, drive safe mga kamisteri. So good luck, good luck. Diyos mga kamisteri, nasa Fairview na tayo. Madam, hot silog. Okay. Yun, no, kain muna tayo kasi buti hindi matraffic gaano pre. Kagabi ako sobrang traffic. Yun, abang-abang tayo mga kamistery ng booking natin pauwi ng Cavite. Okay, alright. Ha?
Dine in po.
Ha?
Dine in.
Dine in. Oo. Okay, alright. Yun mga kamistery, so nasa bahay na rin tayo. Magwa 1 a.m. Yun, no. So video kanina mga kamistery sa Quezon City kasi maulan.
<laughs> Sira yung Sira yung orasan eh.
Ha? Sira ba yan?
Yan mo sa ano oras na.
12:30. Oh, 12:15. 12:15 pa lang pala mga kamistery. So di tayo nakapag-video kanina kasi maulan sa Quezon City kanina. So nakakuha tayo ng tatlong booking mga kamistery. So dalawang 400, isang 200. So pinanggasolina natin yung 200. Oh, may terta. Tapos pinang top up natin yung 200. So may natira tayo yung 600 pesos mga kamistery. Okay na din. Goods na kasi pauwi naman tayo. Yun nga lang siyempre, sacrifice yung ating oras. Pero okay lang din. Yun. Alright. So Tom Jones na tayo. Kain tayo mga kamistery.
May laki mo dyan pag bitin tsaka kanto.
Yun, nilaga. Yun, may kanin. Ah, bagong sinaing pala tong kanin eh. Bagong sinaing na kanin pala yun. Yung ano to? Prito. Yun mga kamisteriso. Yun, gano'n na lang. Okay, alright. Peace. I'm out.